Lumantad na, politikong sugar daddy ni Dominic Roque may-ari pala ng condo unit nito. Muling pinainit ni Cristy Fermin ang mga bagong revelasyon tungkol sa likod ng totoong pagkatao ni Dominic Roque. Isang sampal na katotohanan raw ang mas nagpamulat sa kampo ni Bea Alonzo ay nang matuklasan nito ang condo unit palang tinutuluyan ni Dominic, nito ay pagmamay-ari pala ng isang politikong iniuugnay sa kanya ngayon. Ayon pa sa balita, ay lihim raw na pinaimbestigahan ng kampo ni Bea Alonzo ang totoong trabaho nito at koneksyon sa politikong ito. Dahil maging si Bea Alonzo ay nagsimula ng pagdudahan daw si Dominic Roque sa kinakahinalang kilos galaw nito. Matapos itong mapag-alaman na nasa mamahaling condo unit daw ito nakatira at hindi biro ang halaga nito. Napag-alamang hindi pala sa pangalan ni Dominic Roque nakalagay ang nasabing kondo kundi sa isang politiko na di pa matukoy. Kasabay pa nito ay nang mapag-alaman din daw na illegal daw umano ang trabaho nito kaya pala ganun-ganon na lang daw ito kumita ng malaking halaga, saad ni Bea Alonzo. Kaya naman dahil sad na rin sa takot ni Bea na madamay dito, ay humingi na ito ng tulong sa mga otoridad upang maimbestigahan ito. Ayaw niya raw na madamay sa mga kaanomalyahan na ginagawa ni Dominic Roque. Mahal niya raw ito kaya hanggang kaya niyang ilayo ito sa kapahamakan ay gagawin niya ito. Kung kinakailangan daw na magsalita siya ay gagawin niya. Ngunit dahil daw sa naging hakbang na ito ni Bea Alonzo ay dito na sila nagsimulang magkalabuan ni Dominic Roque. Ayaw raw nito na pinakikialaman siya ni Bea sa mga ginagawa niya at hindi na kinaya ni Bea kaya ito tuluyan ang nakipaghiwalay dito.